Samantala sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan natin ang pag-uulat mula naman sa impilan pa rin ng DZSB, ang Spirit FM CMN, Calapan, Oriental, Mindoro.
CMN Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw kasamang Ariel, magandang araw Pilipinas. Dumalo sina Department of Environment and Natural Resources Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga at Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian sa paggunita ng unang anibersaryo ng naganap na oil spill sa lalawigan na isinagawa sa Bulwagang Panlalawigan, Calapan City noong Marso 1. Ayon kay Secretary Loyzaga, malaki ang pasasalamat ng DENR sa tulong ng pamahalaang nasyonal upang maibsan ang pinsalang dulot ng oil spill sa lalawigan. Ayon naman kay Secretary Gatchalian, dahil sa pakikiisa ng mga ahensya ng pamahalaan at ng pamahalaang panlalawigan ay naihatid ng DSWD ang tulong para sa mga apektado ng oil spill. Dagdag pa ni Secretary Gatchalian, naging madali ang kanilang trabaho dahil sa episyenteng sistema sa pamamalakad ng pamahalaang panlalawigan. Sa talaan naman ng kasaysayan ng kanilang departamento, sa Oriental Mindoro lamang sila nakapagbahagi ng pinakamaraming food boxes at iyan ay madaling naipamahagi dahil na rin sa pakikiisa ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan at ng pamahalaang panlalawigan. Samantala, pinagkalooban naman ng Plaque of Commendation si Coast Guard Commodore Geronimo Tovilla kaysa ang 800 pang kawani ng Philippine Coast Guard. Bukod sa mga nabanggit na ahensya ay tumanggap din ng plake ng pagkilala ang Department of Transportation, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Department of Tourism, Environmental Management Bureau, 203rd Infantry Brigade ng Philippine Army, mga tanggapan at samahan ng media sa nasyonal at lokal at marami pang iba. Ako si Dennis Nebrejo ng CMN 104.1 Spirit FM, Calapan City, nagulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa impilan ng CMN Calapan, Oriental, Mindoro.